Ayan mga idol, nakarating na tayo dito mga idol. Papasok na tayo sa maliit na daan. Ayan mga idol, oh, wala na. Wala nang makadaan. Ayan oh, nagkasiksika na, nagsalubungan na. Nagsalubungay. Ayan, itong kotse din, ayaw din tumabi. Yan, pag may salubong talaga dito mga idol, ay wala, mahirap talaga. Ayan ang mga tropa natin, mga idol. Wala na. Wala na, eh, pumasok din doon. Yan mga idol, may sumunod din. Ayan, may sumunod din doon sa likod, di na makadaan. Castilan, Dolores. Nako po, nako po, nako po, nako po, nako po, nako po. Nabante tayo mga idol, dahan-dahan. Kaya wala na. Ito, pag magsalubungay talaga ito mga idol, wala na, wala na makadaan. Ang mga kotse pa, ayaw magbigay. Wala na, hindi na tayo makadaan. Wala na sa likod mga idol, oh. Wala na, hindi na makadaan, oh. Oh, wala na. Yung mga kotse ayaw umatras. Dapat umatras yung mga kotse para makadaan. Yan. Wala na. Maganda talaga dumaan dito mga idol, gabi. Kasi wala ka gaanong truck. Pag ganitong oras, wala. Uwian. Daming lumalabas ng mga truck. Wala na, stop ball na tayo. Hindi tayo pwedeng dumaan dyan mga idol sa gilid kasi baka kanal yan eh. Baka malusot tayo dyan. Ayan. Ayan, nausad na. Yan lang mga idol. Ito yung biyahe namin dito na maliit ang daan. Masikip ang daan. May mga kotse pa. Masikip na nga, paradahan pa ng mga kotse. Ayan, yan lang mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol.